Tapos na ang Pasko pero tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng regalo dito. And grand prizes natin yan. So, ikaw na magpakilala niyan.
This is an iPad 9 Gen, 64 gigabytes, and this is a brand new iPhone 11, 64 gigabytes.
Jonas Ian Delos Reyes.
Good morning, Uplines! Nandito tayo ngayon sa head office ng DCS. So makikita nyo, Merry Merry Christmas! Tapos na ang Pasko pero tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng regalo dito sa office! Yan, bukas yung year-end and Christmas party natin. So makikita mo, yon, ang daming gift. Dami. Tapos may mga paraffle tayo. Ha? May mga paraffle, makikita mo dyan. Yun. Electric kettle, may dry iron, may gas stove, may rice cooker, may electric fan, at saka mga ano-ano pa dyan, hindi ko na memorize, hindi ko makita yung iba na sa karton. Ha? Tapos, ito yung pinaka-pinali, guys. Yan, grand prizes natin yan. So, ikaw na magpakilala niyan.
This is an iPad 9 Gen, 64 gigabytes, and this is a brand new iPhone 11, 64 gigabytes.
Yun, thank you. Pero ang ingay nila. <laughs> Sabi ko mamaya na, kaya mag-vlog muna ako. Yun. May bagong damit kasi. Oh, bagong damit yung ano natin. Kasi may bagong ano, magandang dilag dito. Ano yan? Hmm? Oh. Yan oh. Oh my God! Huwag mong pagsabayin yan. Baka may iihi. Sabay madamage. Yun. Oh yeah. Oh. So, good luck. Sana ikaw yung manalo bukas. See you tomorrow, mga ka-DCS, DCS family. See you at Encanto Hotel and Bar. Di ba? <laughs> Doon sila isa, one of the preparers. Preparers ba? <laughs>
Preparation.
Oo. Uy, siya pala nanalo kanina. Anong sasabihin mo?
Thank you so much.
Oo. Para manalo naman sila. Yan. Bye-bye.